Paano kung sabihin ko sa'yo ngayon na kung sino ka, ano ang kinahinatnan mo, ay resulta ng iyong mga desisyon, resulta ng iyong pag-uugali, resulta ng lahat ng iyong mga ginawa. Maging kung ano ang mga iniisip mo, mindset, at kung anong klaseng mga mood ang tinataglay mo, lalo na kapag ikaw ay nasusubok. Mananatili ka pa rin bang positibo o sobrang dinidibdib at sobrang hinahayaan mong maging dahilan para ikaw ay hatakin pababa? Nakadepende kasi yan sa kung paano hinahandle ng isang tao ang bawat dumarating na pagsubok sa kanyang buhay. Walang taong exempted. Lahat ay pwedeng makaranas, lahat ay pwedeng dumaan. Nasa tao lamang kung paano niya pipigilan na magkaroon ng negatibong epekto sa kanyang pagkatao, sa kanyang buhay, sa kanyang mga plano, sa kanyang mga desisyon, sa kanyang mga pangarap. So kung ang buhay mo man ngayon ay hindi masaya, resulta yan ng bawat desisyon, asal na tinaglay mo at mga gawain na ginawa mo, hindi dahil minalas ka. Dahil sa mga naging habits mo, sa mga dahilan kung saan mo nilagak ang iyong enerhiya, saan ka nag-focus. Gayunpaman, nagkaroon man ng mga negatibong resulta ang bawat ginawa mo, desisyon o mga naging mindset, hindi pa huli ang lahat. Pwede mo pang ituwid, iayos yan habang may buhay, may pag-asa. Minsan, kailangan din nating pansamantala munang maglaho sa nakagawian natin. Ibig sabihin, pansamantala tayong manahimik, magbulay-bulay, mag-isip, mag-isa, pumunta ka sa isang lugar na tahimik kung saan hindi mo nakikita yung mga bagay na nakagawian mo at kinaaadikang gawin na hindi naman nagre-resulta na maganda na impact sa buhay mo. At kapag sinabi kong pansamantalang maglaho, hindi nangangahulugan na takbuhan mo kung ano yung katotohanan. Haharapin mo, pero pansamantala, magbibigay ka lang muna ng panahon para makapag-isip, magkaroon ng peace of mind. Kasi kapag abalang-abala ang isip ng isang tao, hindi nagkakaroon ng pagkakataon para makaisip ng mahusay. Manahimik pansamantala. Mag-focus ka sa iyong buhay. Mag-focus ka sa mga goal mo. Mag-focus ka sa iyong mga pangarap mo. Hindi mo na kailangang sayangin ang panahon mo para sa pagpapaliwanag. At hanggat maaari, iwasan mo na ipinopost ang estado ng buhay mo. Dahil hindi lahat magiging masaya o dadamayan ka. May mga taong nakaabang lang talaga kung kailan ka babagsak at manghihina.
Yung pag-aantay mo palagi ng approval ng ibang tao, ihinto mo. Sa katahimikan, pansamantala at kapayapaang gusto mong taglayin, doon mo muli maisipang buuin ang iyong sarili o pagkatao. Magiging mas malalim yung ibig sabihin ng intention mo para ayusin ang iyong sariling buhay. Magfo-focus ka, magpapagaling ka sa lahat ng sakit na pinagdaanan mo, trauma na naganap sa buhay mo. Humakbang ka, umusad. Minsan yung iba, inaantay nila na totally wala na silang lakas. Dinapuan ng matinding sakit, sakalang matatauhan. Hanggat may pagkakataon at hindi pa dumarating yung mga puntong ganyan, mag-isip ka. Alam mo ba na kapag nagdesisyon kang ayusin ang buhay mo, yung mga taong nakaabang ng pagbagsak mo, kapag nakita ka nila ulit at makita yung napakalaking pagbabago o improvement na kinaya mo, ginawa mo, finukusan mo, aba magugulat talaga sila. Iba kasi ang epekto kung may kapayapaan sa itsura, sa pag-uugali, sa estado ng buhay. Mas mag-i-improve kapag may payapa kang kaisipan, kapag lagi kang may kasiyahang nararamdaman na kahit negatibo ang dumarating sa buhay natin, meron pa rin tayong pagkakataon na i-turn around yan para maging positibo. Tignan pa rin natin yung positive perception ng bawat kaganapan. Hindi yung dadagdagan mo. Halimbawa, pangit na yung nangyari sa sitwasyon mo. Magiging malungkot ka pa ng matindi. Tapos makikinig ka pa ng mga senti music. Aba, hindi yan ang solusyon. Ibig sabihin, dinadagdagan mong maging mabigat kung ganyan ang mga estratehiya. Kung alam mong masakit at mahirap, huwag mong tambayan. Sikapin mo na kahit konting hakbang, maihakbang mo ang iyong mga paa palayo doon sa problema mo nang makausad ka. Babalik ka sa paningin ng mga taong mapanghusga sa'yo sa pamamaraang hindi ka na nila makikilala na ang laki ng magiging pagbabago mo. And that is the best revenge. Yung umunlad ka, umusad ka, maging mahusay, maganda ang buhay mo. Ang ugali at mindset talaga ang huhubog sa isang tao para sa kanyang magandang kinabukasan. Kaya ngayon, kung hindi ka masaya kung nasaan ka, oras na para baguhin mo ang routine sa buhay mo. Hindi mo kailangang baguhin agad-agad sa isang kisap mata ang lahat-lahat. Simulan mo sa mga maliliit na bagay. Gumising ng maaga, kumain ng tama, matulog sa tamang oras. Subukan mong pagyamanin ang sarili at katawan mo, mag-exercise ka. Laging tatandaan na maglaan ng oras para sa sarili mo. Alisin ang ingay, distractions, drama. Subukan mong mag-time out sa social media na nakakabasa ka o nakakarinig ng mga negatibong mga salita.
Dahil kung saan mo todo nilalagak ang iyong enerhiya at focus, doon papunta ang buhay mo, direksyon ng buhay mo. Hindi ka natigil dahil sa mundong ginagalawan mo. Natigil ka o nahinto ka pansamantala dahil sa binabalik-balikan mo yung dating ikaw. Kaya bitawan mo na at subukan mong baguhin ang bagong chapter ng buhay mo. Gumawa ka ng bagong kwento. Paalalahanan mo ang sarili mo, hindi kung sino ka noon, kundi kung sino ka ngayon. At kung sino ka sa pagpapatuloy ng buhay mo. Sa klase ng buhay na gusto mo, isang desisyon na lang yan ang pagitan. Pansamantala kang maglaho, mag-detach, mag-rebuild. At siguruhin mong bumalik na parang bago o ibang tao ka na. Hayaan mo kung ano yung mga pinagsasabi ng mga tao na hindi naman talaga makakaambag para sa ikai-improve mo. Hayaan mong magtaka ang mundo kung ano ang ganap-ganap mo at yung mga taong negatibo, salita nila ay negatibo laban sa'yo, gamitin mo na maging hagdanan mo paakyat sa next level ng buhay mo. Hayaan mo silang mapahanga na makita kung sino ka ngayon. If I motivated you, kaibigan, mag-iwan ka ng bakas. Let's grow together. Joey Garcia.